Mga ka-RSP, alam niyo ba yung thyroid ay isa sa pinakamahalagang organ ng ating katawan dahil ginagamit natin ito sa pagkontrol ng metabolism, energy at maging ang paglaki ng ating katawan.
Kaya naman ngayong umaga ating tatalakayin kung ano nga ba ang posibleng mga sakit ang maaaring makaapekto sa thyroid at higit sa lahat, paano natin ito maalagaan. Makakasama po natin si Dr. Ivan Ray David, Nuclear Medicine and Thyroid Specialist. Doc, magandang umaga po sa inyo at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga din ho.
Doc, This is Prof.
Salamat sa pag-imbita.
Together with Audrey. Doc Ivan, we want to know, para po sa ating mga manonood, ano po ba itong thyroid? Ano ang purpose nito sa ating katawan?
Magandang katanungan po, no? Yung thyroid po ay isang maliit na organ dito po sa ating leeg, no? Sa harapan ng ating leeg. At yung function po niya ay mag-produce ng thyroid hormones, no? Ay yung mga thyroid hormones na yon, very important yun sa growth and development ng bata as well as sa metabolism, no? Yung metabolism, yung mainly naapektuhan dyan, yung timbang, yung digestion, yung tibok ng ating puso, at marami pang iba, including emotions and ating mood.
Well, Doc, para po sa kaalaman ng lahat, ano po ba yung mga sakit na konektado sa thyroid? Ano po yung mga sintomas nito?
Actually, maraming mga sakit. Siguro isa-separate ko sila dun sa mga gumagana tsaka hindi gumagana, no? Yung mga functioning or kumbaga yung mga related sa function ng thyroid, meron tayong mga hyperthyroidism o yung masyadong active na thyroid kung saan merong oversupply ng thyroid hormones, no? Karamihan yung sintomas nito ay yung failure to gain weight kahit na kumakain ng madami, yung masyadong mabilis po yung digestion, at yung kabaligtaran naman niya, yung hypothyroidism or yung kulang naman or hindi masyadong thyroid gland, kung saan nananaba naman yung pasyente. Sometimes naman constipated o masyadong mabagal yung digestion, and sometimes even nagmamanas, no? Meron din tayo yung sa mga hindi gumagana naman, yung mga thyroid nodules o yung mga bukol, no? Karamihan yung pong napapansin natin, yung paglaki ng thyroid gland, in general tinatawag na goiter, no? Pero yung mga maliliit na thyroid nodules, importante din po yung maging alerto sa mga ito at meron po kasi tayong tinitignan na risk nila para maging cancerous or malignant po.
Okay, Doc, when do we say na ito ay risk for cancer?
Kapag po may nakakapa, importante po na maging aware, no, na merong mga growth kasi karamihan po dito ay wala naman pong sintomas, no. Importante na wag baliwalain po kapag po mayroong pagbabago na napapansin sa ating liig, may bago tayong nakakapang bukol kahit gaano pa ito kaliit, importante po na magpakonsulta para ma-assess po ng doktor ng maayos yung pong characteristic po nito dun sa ipapagawa niya na ultrasound. Karamihan po kasi hindi naman talaga nagkakaroon ng mga overt symptoms o talagang outright na makikita mo na meron epekto sa katawan at karamihan ay hindi gumagana. Once na po na nagpakonsulta, work up po ng doktor, makikita po yung tsansa niya na malignant and eventually pwede po itong i-biopsy o eventually kapag masyadong mataas yung risk, pwede nang tanggalin po ng doktor.
Alright, Doc, medyo ano lang ha, baka hindi naman alam ko naman di dapat mapraning patungkol dito, maganda magpa-check up sa doktor. Sige, magpapa-online check-up na ako, Doc. Kasi di ba usually pag may nararamdaman ka trangkaso, ubo, sipon, may mga nakakapa sa leeg o dani. Ito ba, pwede ba maging related yan sa hyperthyroidism? Actually, at the moment, meron ako dito malapit sa tenga nakakapa na parang bukol. Pero ang inisip ko rito, kapag may trangkaso ka, Doc, are there any chances this is going to be related to thyroid or ano mention dito?
Yung po kasing mga kulani, nagmamaga po yan dalawang klase, no? Meron po tayong tinatawag na dahil sa infection o dahil sa temporary inflammation kapag po related po dun sa mga head and neck na problema gaya po ng yan, tonsillitis, inuubo, may sirang ipin, pwede pong mamaga talaga yung thyroid. Pero pwede rin po kasing kalat from a thyroid cancer, no? Kapag po meron tayong bukol sa thyroid gland, pwede po siyang kumalat through the kulani, no? Siguro yung big differentiating factor po dyan is sa infection related po, temporary lang, nagsasubside, lumiliit po yung bukol at karamihan tender to touch po, no? Kapag hinahawakan ay painful or merong tenderness ba, parang hindi siya totally wala kang nararamdaman. Yung difference naman with pamamaga ng kulani dahil sa thyroid cancer na kalat, eh usually painless po yun. So mas maganda painful, no? Kasi ano lang siya, infection related. Makakabuti pa rin na magpakonsulta sa doktor kapag nag-persist, no, yung pamamaga ng kulani na kahit na wala na tayong ongoing infection, walang ongoing na sirang ipin, trangkaso, etc. po.
Well, Doc, pag-usapan po natin yung gamutan po nitong mga problema sa thyroid. Ano po itong tinatawag na treatment ng thyroid cancer, ang radioactive iodine therapy?
Yung radioactive iodine therapy, yes, ginagamit po siya sa cancer as well as sa hyperthyroidism, no? So usually po, ginagawa siya after nung thyroidectomy. Yung po kasi dun sa pag mismong thyroid at dun sa pinagkunan, karamihan merong mga himulmol dyan, no? Para po totally mapababa yung tsansa ng recurrence o yung pagtubo uli ng thyroid cancer, ginagamitan po ng iodine capsule, no? Iniinom po ito orally at tina-target po niya na lusawin lahat ng thyroid cancer cells at thyroid cells sa katawan para totally mapababa yung tsansa ng recurrence o pagbalik uli ng cancer. Anyways po, yung thyroid cancer, basta po nagawa po yun at properly na monitor, napakataas po ng cure rate, no? 95 to 98% yung cure rate ng thyroid cancer. Kaya importante na huwag baliwalain yung mga advice ng doktor, especially mga crucial po na mga therapy kasi sometimes after surgery, sabihin nila natanggal naman na eh. Mas maganda po isundin po yung advice kung kailangan po ipagawa ito as much as possible ipagawa, lalo na meron naman po tayo mga public hospitals na ready po na mag-cater sa mga pasyente of all social status po.
Alright, Doc, bilang panghuli po, no, paano ba natin pangangalagaan ng ating thyroid para hindi ito magkaroon ng abnormality or pagkakaroon ng sakit?
O, importante po siguro yung in general, no, yung active lifestyle, tama po yung pagkain natin, tama yung tulog natin, stress-free, no, iwasan po yung paninigarilyo at importante maging alerto at alam po natin yung mga sintomas na nangangailangan talaga ng agarang konsultasyon. Kasi maagang konsultasyon po, meaning ay mas maaagapan, mas wala po tayong iisipin in the future dahil earlier in the course pa lang ay napatingin na natin, napakonsulta na natin, no? So importante ngayong National Thyroid Cancer Awareness Month, importante maging familiar dito sa mga sintomas na ito, alamin yung family history kung mataas yung chance, dahil ito rin pong mga kondisyon sa thyroid ay namamana din ho.
Alright, on that note, maraming salamat sa inyong oras at kaalaman na maibahagi sa amin ngayong umaga. Dr. Ivan Ray David, Nuclear Medicine and Thyroid Specialist. Thank you so much.
Maraming salamat, Doc.